Aabante na sa quarterfinals ang Pinoy boxer na si Nesthy Petecio matapos talunin ang pambato ng France. Kasunod niya ang haharapin ng pambatong boksingero ng China. Ang latest sa Paris Olympics sa pagtutok ni JP Soriano.
And the opening round of the
Round 1 pa lang ng women's 57 kg event ng Paris Olympics kaninang alas 2 ng madaling araw, oras sa Pilipinas. Malulutong na suntok na agad ang binitawan ni Nesthy Petecio sa katunggaling Pranses na si Amina Zidani. Kaya laking pagtataka raw ni Nesthy nang makitang panalo sa unang round si Sadini base sa puntos.
Akala ko akin yung 3. Tsaka, yun yung tingin ko sa first round. 3-2 kami. Pero sa akin. Pero nagulat ako na nasa kanya.
Dahil sa nangyari si Nesthy, lalong nag-alab ang pusong palaban.
Nag-focus ako, sabi ni coach, huwag kang umalis. Pagsuntok niya, konting lihay lang, balikan mo kagad. So, sinunod namin. And akala ko nga mabibilangan nung natamaan siya ng hook kasi natumba talaga siya. Nahina siya sa body shot, so
Matapos ang 3 rounds.
From the Philippines, Nesthy.
Dahil sa panalong ito, aabante sa quarterfinal si Nesthy at makakalaban ang pambato ng China. Kapag naipanalo ni Nesthy ang susunod na laban kontra sa top-seeded na boksingero mula sa China, sure na may medal na ang Pilipinas dahil uusad siya sa semifinals.
Mag-aim muna kayo dyan. Eh! <laughs> Mindset ngayon, one step at a time.
Mindset.
Isa-isa lang.
Okay, thank you, Nesh.